Sabay uh, paglagay dito mga gapo eh. Yung yung limang uh, yung anim na piraso nito mga gapo is tatlong buwan sila atong November three. Tapos yung tatlong piraso nito is ngayong November ten. No, November ten sila mag three months. So hindi sila sabay mag three months. So hindi ko pa sila napakain mga gapo dahil ano, uh, naglilinis pa tayo ng kulungan nila. Magandang buhay mga gapo! Muling nagbabalik po Tito Gwapito the Explorer. So medyo matagal-tagal na rin tayong hindi nakapag-upload sa ating YouTube channel mga gapo, dahil merong mga challenges na dumating dito sa atin na kagaya ng mga sakit ng baboy ngayon mga gapo. So nandito sila ngayon sa atin. So ngayon mga gapo, nakita nyo kanina yung mga alagang baboy natin kung gaano sila kalusog, no? So dito sa ating uh, kulungan mga gapo, so wala nang laman mga gapo. So dati is meron tayong siyam na mga alaga. So ngayon mga gapo, wala na. Huminto muna tayo mga gapo. Okay. So for today's video mga gapo, uh, gusto kong i-share sa inyo kung ilan bang uh, ilan bang araw ang pagbibigay natin ng feeds sa ating mga alagang baboy mga gapo. Mula sa hog pre-starter, starter, grower, hanggang sa finisher. Kung gusto nyo malaman mga gapo, don't tune out, just tune in. Ayan, kumusta kayo mga gapo? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan at saka yung mga alagang baboy nyo ay sana ay nasa mabuting kalusugan mga gapo. Okay? So mag-ingat-ingat po tayo ngayon mga gapo dahil marami na mga sakit na kumakalat ngayon mga gapo. So mag-ingat kayo sa lalo na lalo na sa mga buyer dahil minsan sila yung mga carrier ng mga sakit. Mas maayos or mas makakabuti na wag na nating papasukin sa ating mga backyard yung mga buyer. Kung gusto man nilang kunin yung mga alaga nyo, dapat lahat kukunin nila mga gapo. Okay? So ngayon is unang feeds na ibibigay natin sa ating mga alagang biik mga gapo, no? Uh, before tayo pumunta dyan ay magbilang po tayo ng araw ng pagbibigay ng feeds is mula pagkawalay ng biik. Okay? Mula pagkawalay ng biik sa kanyang inahin mga gapo. Para meron tayong uh, target kung ilang kilo ba yung makukuha natin mga gapo. So sa akin mga gapo, based on my experience mga gapo, is eighty to one hundred plus kilos yung isang baboy natin within uh, one hundred thirty days or four months and ten days mula pagkawalay mga gapo. So ito yung araw ng pagbibigay ko ng feed sa kanila. Unang-una mga gapo is itong hog pre starter. Ilang araw ba yung pagbibigay natin nito mga gapo? So sa inyo mga gapo, ilan ba?
Okay? So sa akin mga ano, kagwapo, sixteen days po, sixteen days po tayo magbibigay ng hog pre-starter sa ating mga biik. Copy po ba? Okay? So, pangalawa mga gwapo, feeds na starter. Okay? Starter. Ilang araw ba ang pagbibigay natin nito? So, nasa mga thirty days. thirty days uh, ang pagbibigay natin. thirty days, no? So, kanina yung hog pre-starter, sixteen days. Pagkatapos ng sixteen days, magbigay tayo ng starter, thirty days. Okay? So, at saka, pagkatapos ng thirty days sa starter, no, doon naman tayo sa grower. Okay? So, itong grower mga gwapo, uh, nasa mga two months na sila. Okay? So, magbigay po tayo ng grower sa ating mga alagang biik within forty-five days. Okay? forty-five days po tayo magbigay ng grower sa ating mga alaga. Copy po ba? Mas maigi po kung isulat nyo dyan sa inyong mga papel mga gwapo para hindi nyo makalimutan. Okay? So, forty-five days grower. At saka finisher, dahil merong mga hog, hog, hog raiser natin dyan na, na gumagamit ng mga finisher. Uh, mostly siguro mga gwapo. So, ang finisher po, magbibigay po tayo, no? Within forty days. Okay, forty days mga gwapo, no? forty days ang pagbibigay natin sa finisher para lalong bumigat yung mga ano natin, yung mga alagang baboy natin. At saka yan po, kung i-total natin yung mga days na pagbibigay natin sa mga feeds mula sa hog pre-starter, starter, grower at finisher, ito ay ano, total days po is nasa mga one hundred thirty-one days. Okay, one hundred thirty-one days mula pagkawalay. Okay, or four months and ten days po. So nasa mga eight months, ah, eight months, nasa mga eighty kilos to one hundred plus kilos yung mga baboy natin mga gapo. Okay? So, based sa aking experience mga gapo, uh, mga four months yung pinakamaliit sa akin is nasa mga eighty-four or eighty-six kilos. Basta sundin nyo lang yung days ng pagbibigay ng feeds natin ng mga gapo. Okay? At saka samahan nyo na rin ng mga vitamins mga gapo. Ma-, mas makakabuti po sa kanila dahil yung mga vitamins, ito po yung isang uh, nag, uh, tumutulong para sa pagganang kumain ng ating mga alagang baboy mga gapo. So nakuha nyo ba mga gapo? So kung wala mga gapo, uh, recap natin mga gapo para mas makuha nyo talaga kung ilang days. Okay? Mula pagkawalay po ito mga gapo ha. Uh, huwag nyo kalimutan. Okay? So ang hog pre-starter, magbigay po tayo within sixteen days. Okay? Ang starter naman, uh, magbigay po tayo within thirty days. At saka yung grower mga gapo, magbigay po tayo ng forty-five days, no? Within forty-five days. At saka lastly, finisher mga gwapo, uh, within forty days po, no? Uh, patungong disposal na po yan. Kung merong mang uh, mga additional days, siguro ito po yung panahon o araw na uh, ano, naghanap kayo ng mga buyer mga gwapo. Okay? So, kung ito mga gwapo ay nakakatulong sa inyong uh, pag-aalaga, please uh, paki-like naman dyan at saka subscribe naman sa mga new, new viewers natin dyan mga gwapo. So, paki-share na lang po mga gwapo kung nagustuhan nyo po at kung natulungan or meron kayong nakuhang idea po dito, paki uh, paki ano man, paki-comment naman dyan mga gwapo. Okay po, thank you for watching. Ito po si Tito Gwapito the Explorer. Paalam!